Sa susunod, huwag na kayong sumama ha. Magastos kayo eh.
Mag-utang ka na lang.
Ay, ayos. Mangungutang ako para sa laruan nyo. Joke lang. Yan, dapat kailangan matuto kayo mamalengke. Kasi pag big girl na kayo, kayo mamamalengke. Para ako nakaupo na lang. Huwag mong ganyan yung pagkain mo, Batching. Ayusin mo yung ulam natin, ha. Ano yung ulam natin, Maya? Maya, ano ulam natin?
Ay, tingnan mo ate, naglalaro sila ng Roblox doon sa computer.
Ay!
Naglalaro sila naglalaro ng computer sa Roblox. Kami hindi.
Matutong maigligpit yung mga laruan, ha? Ano ulam natin, Maya?
Tipaklong.
Ano?
Tipaklong.
Ayusin mo.
Tipaklong.
Ano English yan? Bakit? Wait mo kami, ate.
Pwede pa tayo.
Shh! Bawal tumakbo. Baka may mahulog dyan sa bitbit mo, ate. Saan si Maya?
Babay na, Maya!
Ayusin mo lakad mo, Matching. Takin-takin ka pa. Bisaya ka talaga.
Lagi may ginagawa, grabe yung balat ng mga pawis ko na nawala. Nakabingi lang yung mga bulong, lagi umiilaw kada gulong ng mga gulong. Bawal umatras, lagi lang itaas tulong, silip sa labas.
Gumilid! Go!
Hindi kita masagasaan.
Hoy! Sa gilid naman ako. Hawakan mo yung kapatid mo, yung bantayan mo. Maya! Hintay ka. Durog na yung tinapay mo, ate.
Ha?
May aso, ha? Umalis kayo, lumayo kayo sa aso. Teya! Dito na, ate! Did you forget? Ay, naku, nabatsing ka. Careful, ha? Basa dyan. Kanan! Is it kanan? Huwag tatakbo. Dahan-dahan, ha? Madulas.
Gilid lang ako.
<laughs> Hello. Careful, ha? Huwag kasi tatakbo, sabi. Ang bilis na lang maglakad. Rambutan. Kala ko iniwanan niyo na ako eh. Doon na lang tayo bumili ng pang PE mo, ate, sa school.
Uy, di ba pasok?
Te.
Uy, pasok!
Doon na lang sa school mo. Order na lang ako para may nakasulat na Lagro, no? Ikaw na lang yung bibilhan ko. Kasi pag grade 3 mo, si Maya nagagamit ng sayo.
Hindi na kami magkakita ng kaklase ko.
Ate, ikaw magbitbit ito, oh. Diretso mo na.
Eh,
Akala niya siguro hindi ako babalik. Kaya bumalik ako. Tapos hiniram ko yung hagdanan niya.
Oh, tatakbo na naman. Saan si Maya?
Apak ka lang dyan sa ano, sa hagdanan.
Pagpawisan din.
Oo, si Marites.
Hi, Marites!
Yari ka na ngayon.
Hello!
Ibibigay na.
Oh, di ba? 500 agad, isang labas lang. Ay!